Yan, hello, hello everyone. It's me, Ate Jacky. It's August three na po, no? Ko. So, mag off natin. So, we're going to church. Yan. So, tayo ay maglalakad. Lalakad tayo. Alam nyo, grabe o yung sun. Hindi naman siya gaanong mainit, pero yung uh, masalimuot siya. Yung, yung uh, init from dito na ano mo, talaga malagkit yan, no? Pagpapawisan ka talaga dahil sa init siya. So, wala naman tayong car lift. So, you need to walk. Okay, walking, walking tayo. Lakad-lakad. Good exercise. So, mag eight na ng umaga. seven forty-five. So, ganun nakainit, no? So, nasa thirty-six daw yung init. Umaga pa lang, how much more mamayang hapon, 'di ba? So, nawa pagpalain tayo ng ating Panginoong Jesus at go on lang po tayo. Keep on praying, keep on trusting God, keep on believing on Him dahil tapat po ang ating Panginoon. And sa mga uh, blessing na binibigay niya, lagi po siyang nandyan. So, napakabuti ng God, no? So, God bless you all and bye for now.